Mga tunay na bayani ng Nueva Ecija. Uno. General Mariano Llanera, Cabiao Katipunero, pinuno ng unang sigaw ng Nueva Ecija, Setyembre dos, mil ochocientos noventa y seis, San Isidro. Gumamit ng bandilang may bungo at buto, kalansay. Two. General Pantaleon Valmonte, gapan kasama ni Llanera sa unang sigaw ng Nueva Ecija. Dating gobernadorcillo bago naging rebolusyonario. Three. General Manuel Tinio, Aliaga, pinakabatang general ng Himagsikan ni Kinidong Anyos. Pinamunuan ng mga Pilipino laban sa Amerikano sa Hilagang Luzon. four. General Mamerto Natividad Junior General Mamerto Natividad, dating Mapisong, Katipunero, namatay sa labanan sa Cabiao, eighteen ninety-seven. Bayan ng General Mamerto Natividad ipinangalan sa kanya. Epifanio de los Santos, San Isidro, historiador, abogado, manunulat. Isang intelektual at kinikilalang unang akademiko ng bansa. Ang EDSA ay ipinangalan sa kanya. Felipe Padilla de Leon, Peñaranda, pambansang alagad ng sining sa musika. Sumulat ng makabayang mga awit gaya ng Awit sa Paglikha ng Bagong Pilipinas at Payapang Daigdig. Ang Nueva Ecija ay hindi lamang kilala bilang Rice Granary of the Philippines, kundi pugad din ng mga dakilang bayani. Una, sina General Mariano Llanera at Pantaleon Valmonte na pinangunahan ang unang sigaw ng Nueva Ecija laban sa mga Kastila. Sumunod, si General Manuel Tinio ng Aliaga, ang pinakabatang general ng Himagsikan. Hindi rin matatawaran ang katapangan ni General Mamerto Natividad Junior na nag-alay ng buhay sa labanan sa Cabiao. Ngunit hindi lamang mga mandirigma ang bayani ng Nueva Ecija. Mayroon ding iskolar at manunulat na si Epifanio de los Santos na pinarangalan sa pamamagitan ng EDSA at si Felipe Padilla de Leon ng Peñaranda na nagbigay inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang makabayang musika. Sila ang mga bayani ng Nueva Ecija, mga mandirigma, iskolar at alagad ng sining, tunay na huwaran ng tapang, talino at pagmamahal sa bayan.